Nananawagan na ang buong Diocese ng Gumaca sa lalawigan ng Quezon para sa ayusin ng D P W H sa Department of Public Works and Highways ang Maharlika Highway. Ayon kay Bishop uh, Eugenius Cañete, bukod sa dumarami na ang mga aksidente, nabubulok din ang mga ipinapadalang produkto dahil sa hindi makatawid sa bako-bakong kalsada. Nagdadala ito ng kahiyahiyang problema lalo't papalapit na naman ang undas kung saan inaasahan daragsa naman muli ang mga pasahero.
Semento. At pagkatapos, ang pagkabitak-bitak nito, nag-viral na po ito. Nag-viral na ang heavy traffic, mga nabubulok na produkto, mga aksidente at iba pa. Ito ang suliraning nagdadala ng kahiyahiyaan sa atin.
Aba, hindi nga naman biro kung matindi ho yung tra- Pero uh, alam mo ninyo, kaya mismong si Governor Helen Tan ay nakikiusap ng maresolba ito sa lalo madaling panahon, uh, Secretary Bonoan, at nakikiusap din ho sila kay uh, Undersecretary uh, Bobby Bernardo. Pero uh, may tugon na ho dito si uh, Usec Bobby Bernardo. R D Joel uh, Mendoza, baka po pwede hong pakiprioritize. Hindi ho kasi makapaglaan ng pondo ang provincial government kasi bawal dahil ito po ay isang uh, national uh, road. Ano? So gustuhin man ng lokal na pamahalaan sana na maglaan ng pondo, eh, hindi uubra dahil uh, ito po ay nasa ilalim po ng pangangasiwa ng Department of Public Works and Highways. Kaya Secretary Bonoan, pakiprioritize naman po dahil alam naman ho natin na ito pong daan ito ay dinadaanan ng papuntang Southern Luzon at lalawigan po ng Quezon. At saka doon ho naman sa mga magluluwas ng mga produkto sa Maynila, eh ito rin ho ang pangunahing daanan.